Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Anika Arabella Teofilo Ejes na nasa ikatlong baitang ng Victorious Homeschool. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang isang halimbawa ng pag-uulat ng balita o news report. Tara, samahan niyo ako! Magandang araw, Pilipinas! Ako po ang inyong tagapagbalita, Anika Ejes. Para sa Balitang Bayang Weekend, narito na ang mga nakalap na balita ngayong linggo. Simulan na natin ang balitaan sa investigasyon ng maanumalyang flood control project sa ating bansa na nagpapahirap sa ating kababayan. Para sa ulat, narito si Arabella. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa maanumalyang flood control project ng ating gobyerno, mas nalalaman ng taong bayan na walang habas na pagnakaw ng kaban ng bayan at bulok ng sistema ng iba't ibang ahensya sa ating pamahalaan. Kaya naman, maraming kababayan natin ay nakakaramdam na matinding pagkadismaya, panghihinayang, at kawalang tiwala sa ating gobyerno. Ano pong masasabi ninyo sa investigasyon sa maanumalyang flood control project ng ating bansa at ano po ang tingin nyo na dapat gawin ang ating gobyerno?
Hmm. Masasabi ko sa investigasyon na yan, eh, medyo magulo pa. Ah, bukod sa merong hindi pa sumasali sa parang hearing na hearing ba yon? Ah, si, sila Zaldy Co at saka si Romualdez, di ba? So parang malabo pa siguro nating malaman sa ngayon kasi nga yung parang sa inaakusahan natin eh wala pa, hindi pa sila nakukuha na ng ah, statement. So ganun. Kung tatanungin mo naman ako kung ah, kung ano dapat gawin ng gobyerno, ah, eh yun nga, siguro mas kailangan pa nila paghigpitan ng ang pagbabantay ng budget natin. Then siguro ah, mm, Ayun nga, dapat panagutin ang dapat managot. Kasi syempre hindi biro yan, napakalaki pera na nawawala sa atin. So, yun lang, siguro ano, ang naisip ko na kailangan gawin ng gobyerno.
Trillions ng trillions, diba?
Ah, ayusin sana nila pati yung mga nagiging contractor o nagiging ah, nagiging humahawak dyan sa flood control project like ah, Mister Romualdez or uh, Zaldy Co. Sana humarap sila sa naging problema. Sana ayusin nila. Kung meron man silang dapat ibalik, ibalik nila. Then, about naman din sa government natin, dapat pagtuunan niya ng pansin ng bawat pinipirmahan niya na proyekto upang hindi tayo naluluko. Kasi pera ng bayan yon, pinaghirapan kahit na ah, mahihirap lang ay kahit na biskwit lang ang bilhin mo ay nagbabayad ka ng tax. So, ah, dapat huwag sayangin. Kailangan natin ng flood control. Diba, project? Na tama. Na nararapat lang sa mga tao. Hindi yung nagdudusa ang marami, samantalang iilan lamang ang nasasarapan o nakikinabang sa pera ng bayan.
Um, Siyempre, dapat managot yung dapat managot yung mga project ng D P W H na kinorap nila.
Ang dapat gawin ng gobyerno, alisin yung Senado. Gawing assembly na lang uli para makokontrol yung budget ng gobyerno.
Investigasyon nila na nakikita natin na nagkakaroon nga ng anomalya project doon sa mga flood control. So, ang mangyayari, kailangan may managot doon sa may project na yon na nagkaroon ng anomalya. So, lahat ng taong involved, kailangan maparusahan, and then ang dapat nilang gawin ng gobyerno natin ay itigil yung project.
At ipanagot sila?
Oo, itigil nila yung project. Gumawa sila ng bagong ano, bagong ah, tawag dito, yung bagong yung bagong grupo na ayos doon sa project. Pero wala na silang project, wag na sila mag-flood control. Ganun ang gawin nila para yeah, yung kailangan managot yung ano kung sino yung may sala doon sa sa flood control, na patunayan na na kung sino yung may sala, and then mapupunta sila sa jail.
They should honestly just go to jail.
Tapos kailangan yung project itigil na yon.
At give the bayan their money back?
Yeah, correct. Kailangan ibalik nila yung pera ng taong bayan kasi hindi naman sa kanila yon, di ba?
Ilan lamang sila sa mga Pilipino na nanawagan sa ating gobyerno na ibalik ang pera ng bayan, panagutin ang mga magnanakaw at i- at wakasan ang korupsyon. Ako si Arabella para sa Balitang Bayan. Dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina sa nakaraang anim na linggo, umabot na higit sa apat na piso ang itinaas nito. Para sa ulat, narito si Arabella.
Dahil po sa taas ng presyo ng diesel at gasolina, ang mga kababayan natin ay naghahanap ng murang gasolinahan para magkarga ang kanilang sasakyan. Nandito po tayo sa isang murang gas, mu, mas mamurang gasolinahan kumpara sa mga kilalang gasolinahan.
Papakarga ako rito ng gasolina kasi compare sa ibang gas station, mas mura si Refill compare sa mga ibang gas station. Sa quality naman, halos same naman din sila ng quality. Kasi na-filter naman ng maayos si Refill, yung mga bumabagsak sa kanyang gasolina. Tapos, sa kung sa ano naman din, sa pinaka gas, gasoline niya naman, hindi naman siya nagkakalayo sa Petron, Shell, mga ganyan, sa octane niya. Okay naman siya. Sa akin, sa akin bilang rider na naggagamit ng motor araw-araw, na malaking bagay sa akin na napupunta ako sa mga ganitong station, mura ang gasolina, quality, compare sa iba. Kumbaga yung matitipid sa akin na gasolina sa araw-araw, sa kita ko, medyo lalaki din. Kasi natitipid ako sa gasolina, sa presyo ng gasolina.
Kasi po dito mura, sa iba kasi mahal. Kaya nakakatipid kami sa murang gasolina. Malaki epekto kasi kapag malang, kapag mahal ang gas, malaki rin epekto sa mga pasahero kasi nagdadagdag rin pamasahe rin. Kaya ganun yun.
Dito kasi mura. At ah, kung ikukumpara mo ito sa ibang gas station, mahal. So, kailangan ko rin kasi magtipid, kaya dito ako palagi nagpapagas. Yung sunod-sunod na pagtaas ng ano, malaki yung ano, kabawasan doon sa ano, sa natitirang pera. So, ayun, mahirap. So, kailangan talaga magtipid. So, ayun.
Kaya naman sa ating motorista, hanap na po tayo na mas marum, mura at kalidad na pagkagasan ng inyong sasakyan. Ako si Arabella para sa Balitang Bayan. Good news naman sa mga nais mag-exercise. Tuwing linggo ng umaga sa Marikina, may pinapu- pinatupad na Car Free Sunday ang lokal na pamahalaan. Para sa ulat, narito si Arabella. Para sa mga naghahanap ng ruta para maglakad at bisikleta, meron tayong good news para sa inyo.
Ang lungsod ng Marikina naglunsad ng Car Free Sundays. Tuwing linggo, mula alas sais hanggang alas diyes ng umaga, isasara sa mga sasakyan ang ilang bahagi ng Gil Fernando Avenue mula Silang Marikina sa kanto ng Gorilla Street, papunta sa Commodore Restaurant. Ito'y para bigyang daan sa ang mga gusto mag-ehersisyo. May iba pang pwede gawin dito, katulad ng Zumba at push bike para sa mga bata. At ang good news, libre ito para sa lahat! Sa mga nakapanayam namin, masaya sila sa programang ito dahil may safe na lugar na pwedeng sila makapag-ehersisyo at ito'y magandang family bonding para sa kanila.
Actually, masaya yung Car Free Sunday kasi meron kami activity na para sa family. So, nagkakaroon ng time yung family na mag-bonding sila, lalo na lalo na pag weekend, syempre Sunday, so nasa bahay lang sila. So,
Maganda naman yung naisipan nilang project kasi nung hindi pa ginagawa yung tabing ilog, lagi ako nagbabike eh. Yun ang ano ko eh. Yun ang hobby ko pag wala akong pasok. Ngayon, nasara. Hindi ako makapag-bike. Umaabot pa ako ng I B C doon sa may Eastwood, nakakapunta ako. Ngayon, medyo natigil ako. Ngayon, kagandahan nito, nagkaroon nito. Oh, may alternate na silang ano. Ah, uh, saka yung mga tao masaya na nagkaroon ng ganitong project si Mayor.
Ito yung first time namin pumunta dito. Um, masasabi ko, it's ang saya kasi nag-enjoy siya eh. First time niya pumunta sa ganito, tapos nag, nag-join siya dyan sa pagbabike. So, masaya naman kasi meron palang ganitong activity every Sunday.
Did you enjoy the project of Marikina in Car Free Sunday?
Um, I like it a lot, and I really wish I could stay, but I really want to sleep here. I really wish.
I guess, but what do you like about it?
I like it. It's 'cause the push bikes are really fun.
Yeah, that's true. I love push bikes.
Yeah, me too.
Salamat, Kyra. Thank you, Kyra. High five! Kaya, halina mag-ehersisyo kasama ng pamilya dito sa Marikina Together Car Free Sunday. Ako si Arabella, parang Balitang Bayan! Mukhang masaya nga yan, Arabella. At yan ang mga nakalap nating balita ngayong linggo. Ako po si Anika Ejes. Maraming salamat at ingat mga kababayan!